Sa bisa ng halamang gamot na ito, wag na wag mo ito babaliwalain, dahil baka ito na ang kasagutan sa matagal mo nang iniindang karamdaman, hindi mo na kailangan gumastos pa ng malaki. May halamang gamot pala na ang pangalan ay bulak manok. Kung hindi nyo po ito alam, ito ang ating pag-uusapan sa video na ito. At ano-ano ang mga karamdaman ang pwedeng malunasan ng halamang gamot na ito. Ano ang mga sakit at kondisyon na maaaring matulungan ng bulak manok? Sugat, maaaring gamitin para sa mabilis na paghilom ng sugat, ang pagtatapal ng dinikdik na sariwang dahon ng bulak manok. Maaari ding ihalo ang dahon sa langis ng niyog, bago ipantapal sa sugat. Pananakit ng sikmura, maaari namang inumin ang pinaglagaan ng ilang mga bahagi ng halamang bulak manok, ng bulaklak, ugat, at dahon, para maibsan ang pananakit ng sikmura. Ubo, ginagamit din na panlunas para naman sa ubo, ang pinaglagaan ng halamang bulak manok. Pananakit ng ulo, ang dinikdik na dahon ng halaman ay maaaring ipantapal sa sentido para maibsan ang pananakit ng ulo, impeksyon sa tenga. Ang katas ng sariwang halaman ay maaaring ipampatal sa butas ng tenga, na dumedanas ng pananakit dahil sa impeksyon, eczema, ang implamasyon ng balat, o eczema, ay maaaring pairan ng dinikdik na halaman, upang humupa ang kondisyon, lagnat. Pinapainom din ang pinaglagaan ng halaman ang taong dumadanas ng pagtaas ng lagnat, pigsa, mabisa rin para sa pigsa, ang pagtatapal ng dinikdik na dahon at bulaklak ng halaman, sa apektadong bahagi ng katawan. Disclaimer, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Subalit, marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral, at wala pang kasiguraduhan, hindi makapagbibigay ng katiyakan, na ang mga ito ay epektibo, sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan, ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana. Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor.